Ayan mga mads, mga pads, change attire po agad tayo. So, nakaputi po tayong t-shirt ngayon ng Our Lady of Peñafrancia dahil yan po ang color coding ng mga voyadores from other dioceses na hindi po Archdiocese of Caceres. So, papunta na po tayo ngayon sa Naga Metropolitan Cathedral para maging isa sa mga boyador ni Nuestra Señora de Peñafrancia. And mamaya po ang fluvial procession. Maghahanap po tayo ng particular na place dito po sa river kung saan po tayo makakapanood. Ayan, may mga nag-hi pa. <laughs> Kung saan po tayo makakapanood ng pagdaan ng Pagoda ni Ina. So, tara na po, punta na tayo sa Naga Cathedral.
Voyadores ang tawag sa grupo ng mga kalalakihang deboto na pumapasan sa mga imahen ni na El Divino Rostro at Inang Peñafrancia, lalo na tuwing traslasyon at fluvial procession.
Same time for my own growth as a priest on my tenth year anniversary.
Pang-apat na taon ko na itong pagsali bilang isang voyador. And it is a joy to meet new people in the procession.
Viva la Virgen! Viva! Virgen! Viva la Virgen! Viva! Muna tayo sa salamin mga mads, mga pads. But, oh yeah, ito na. I can feel the excitement now mga mads, mga pads dito sa pagsisimula nitong prosesyon na to.
Shout out.
Ayan, shout out po sa mga taga-Igualdad digdi sa Naga. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! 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 Tulad sana! Tulad sana! Viva! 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 Viva!
Viva!
Success mga mads, mga pads! Na-fulfill ang ating taunang panata kay El Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia. Ayan. Ganyan ang pagod ng isang voyador, mga mads, mga pads.